Ano masasabi mo sa Raon sa Tondo?
Solid! Solid! Raon sa Tondo!
Ma'am, ano masasabi niyo sa piso sale ni Boss Parak?
Thank you po, Boss Barak.
What's up mga tol, dahil nga grand opening ngayon ng Raon sa Tondo, dito lang yan sa Bulacan branch sa Jose Del Monte, eh sobrang dami nga nang pumunta dito. At eto nga hindi pa dumarating sila Boss Parak, eh marami na nakapila. Pero maya maya nga rin pala, eh dumating na nga rin pala sila. Kaya sigurado ko na excited na yung mga tao dito. Dahil yung iba nga, eh dito na natulog. Dahil naabangan nga nila yung piso sale. At dito nga tapos na yung ribbon cutting at papapasukin na yung mga unang nakapila.
So ayun guys, grabe, ang daming buy one take one dito. Abangan nyo, marami pa tayong darating mga ibang appliance na sobrang laki ng discount guys. Kaya magtuloy-tuloy kayo mag-follow sa mga page natin, Cavite Branch, Tondo Branch, dito sa Bulacan Branch, grabe, ang daming discount dito guys. Hanggang alas 10 tayo ngayon at pag regular day, 9 a.m. to 9 p.m. guys. Huwag nyo sasayangin yung promo kasi sayang yung discount. Let's go!
At syempre dumating nga rin pala dito sila page ni Ato and Friends syempre.
Ang daming tao dito pala sa mga gantong branch nyo pala, no? Kaya pala pataba ng pataba yung kaibigan ko. Daming tao!
Hi mga boss, big shoutout sa inyo mga boss. Kapag naghahanap kayo ng TV mura, pumunta na kayo dito sa Raon, sa Tondo, dito sa Bulacan mga boss. Tungkong mangga lang.
Yan.
<laughs>
Boss, i-promote mo yung ano natin, yung ano mo, yung shop mo.
Ayun, yung shop, pagka gusto niyo namang ng helmet, visit na kayo sa Viajeros Moto Gears.
Yan. May discount, di ba?
Yeah, sa Balagtas, Bulacan. May free t-shirt yon.
Tapos i-plug mo na rin yung page ko dito, Aldrin Vlog, boss.
<laughs> Yeah. Aldrin Vlog, mga bossing, shout out. Siyempre, like and follow niyo na rin siya mga boss.
Yan, thank you. Boss, maparada.
Yan, sa lahat ng ating Bulacan, in-invite ko po kayo na pumasyal dito sa Raon sa Tondo, dito sa may Bulacan branch, at para makita nyo yung mga super sale nila ng mga appliances. Yung ibang appliances kaya sa bahay, dito rin lahat ng galing. Sobrang solid. Thank you, thank you.
So yun mga tol, ito rin nga pala yung mga bargain nila ng speaker dito. Ayun, dating 6,500, 4,300 na lang ngayon. Ayan. Sir, kasama yung t-shirt dito. Ayun, may free t-shirt.
Talagang ano to?
2,000. Oh. Sa halagang 2,000 pesos, may kasama ng t-shirt ng Raon sa Tondo, mga tol. Ayan. Oh. Nakalagay na rin yung mga discount price nila dito. Ayan, oh. Dating 2,700, 1,450 na lang ngayon. Ayan to, bargain na rin to. Dating 3,000, so 1,000 na lang siya ngayon. Microwave. 4,200 siya dati, 3,700. 3,700 na lang ngayon. Ice Crusher. Ayan. Oh. Ice Crusher nila dito is dating 3,500. Ayan. For only 1,400 na lang siya ngayon, mga tol. So napakasulit talaga nito.
Oy, Boss Babe, oh. Boss Babe, baka naman. Ayan. Kamusta ang buhay-buhay?
Kamusta buhay-buhay mga bossing?
Bossing! Boss Babe yan, Boss Babe. Ayan, oh. Oh, Red Sweet. Red Sweet. Oh. Kamusta ang buhay-buhay?
Okay naman, boss. Nakakaluwag-luwag.
So, yun mga tol, meron nga rin sila dito mga Uratex na foam. Ano? For only 1,800. Yun. Tsaka meron din silang ano, tigto 2.5 lang mga tol. At naka-buy one take one nga rin pala yung mga platinum nila dito. Ayan. For only 700 pesos, naka-buy one take one na yan. At yung buy one take one nila, ayan oh. Mic, meron silang tig to 2,000. Ayan. At syempre, ngayon magpapasko, may mga speaker din sila dito for only 3,900. Ayan. May kasama ng ano, parang maliit na ampli. Ayan, ito pwede ko 4,500. Ayan, oh. At sobra ding daming TV. Ayan, oh, iba-iba ng size. Ayan. Ano ba nasabi mo sa Raon sa Tondo?
Solid! Solid! Raon sa Tondo!
Ano ba nasabi mo sa Raon sa Tondo?
Solid talaga, may planta na ako! Raon sa Tondo lang, piso!
Ma'am, kamusta po yung piso nyo?
Ay, sobrang satisfied po. Masayang masaya po.
Yan, worth it naman.
Maraming salamat po sa Raon sa Tondo kay Boss Oyo.
Yan.
Piso!
Yun. Masaya ba? Masaya?
Masaya, sobra! Sulit pa!
Yun.
Legit ba? Napaka-solid! Piso kuha mo! Cellphone brand new to, guys! Napaka-solid ah! Diyos ko, kanina pa, kagabi pa ako mga 6:30, pero solid pagpila ko everybody, brand new.
Sulit, sulit pa.
Piso, napaka-solid everybody! Thank you so much!
Salamat po.
Thank you!
Yan, si Nanay.
Ay, sa akin, oh.
Kamusta yung TV?
Sulit yung alas 7 pagpila.
Yun, solid.
Yeah.
Worth it na worth it, no?
Worth it, kahit hindi nakapagtinda kagabi.